Kita kijay ko.
Ayan, sarap ng ulam namin. Paa ng manok.
Hmm. Masustansya yan.
Good morning, guys! Magluluto kami ng lunch ngayon. Ito, mag-aadobong paa ng manok. Tapos, ito. Ayan. Ah, ang mahal to kaya minsan-minsan lang magkaroon din ng ganito dito kasi unahan pag ano, pag mayroon chicken feet dito.
Chicken feet.
Nag-unahan. Madaling maubos.
Luto na to ah.
Ay, malaki, madaling maubos ang chicken feet.
Eh, kay Ate, Ate Tis yan.
Kaya, ayan, adobong paa ng manok, guys.
Bibigyan na tayo.
Ayan, ginisa na yung bawang, naglagay ng laurel na.
Laurel.
Laurel. Ayan.
Hindi ako ng takip.
Ayan, guys.
Ayan.
Ah, ilalagay na yung ano, yung ano, chicken feet. Ayan. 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 Ginisa muna namin para ano. Minsan-minsan lang talaga makakain ng chicken feet dito dahil walang stock ganun. Ayan.
Nilagyan lang namin ng pakpak ng manok dahil mayroong naiwan na tatlong piraso, apat na piraso eh. Ayaw namin magtagal sa ano rep.
Ah, para hindi na magtagal dahil sa ref. Sinama na namin.
Sa rep. Ganyan ang pagluto ng ano. Chicken feet.
Tapos, maglalagay na ng toyo. Yan. Ay, toyo.
Toyo. Hindi ko yung toyo.
Mm. Mm. Isang
Pakpak yan.
sarap na ano.
Mga toyo.
Mm.
Tapos ito, mga Knorr or tablespoon na oyster.
Tapos, this one.
Kasi wala na ito, paubos ko na.
Ikantida naman kasi siya. Ayan, ubusin na, lalagyan lang ng konting tubig para hindi sayang.
Paubos na yan. Sayang.
Ay, para hindi sayang. Ayan. Ay, para hindi sayang.
Sayang din yung nakadikit.
Mm-mm. Ay, sayang din yung ayan.
Yan.
Ayan.
Saan yung buti na kinuha ni Tess? Yung mga bote.
Baka hindi. Tapos, yan, Sprite.
Tapos yung Sprite.
Sa, uh, seven up.
seven up or Sprite, okay lang yun.
Ay, seven up. Yung linagay namin. It's up to you guys kung saan kayo ano. Kung saan kayo ano. Ayan.
Mm-hmm.
And then mix.
Mix, mix, mix. Mikos, mikos.
Mix, mix,
Ito, ha, o kung hindi suka ilagay ninyo, lemon.
Lemon, ayan.
Yung isa't kalahating buo na lemon. Yung parang ganyan, oh. Isang ganyan.
Mm-hmm. Ayan, lemon ang nilalagay.
Dalawa. Dalawang ano,
Ayan, lemon ang nilagay, guys.
lemon, hindi suka.
Hindi suka.
Yan.
Mga ilang minuto.
Hanggat ano na.
Ayan, babalikan namin ulit guys mamaya. Stay put lang kayo dyan. Ayan guys, kumukulo na. Mga thirty minutes para lumambot na lumambot yung paa ng manok. Lutuin. Ayan. thirty minutes para lumambot na lumambot. Ayan guys. Ay, ayan guys. Hanggang luma-, palalaputin namin yan sabaw. Dinamihan namin para lumambot talaga yung paa ng manok. Diba? Mas masarap kainin yung paa ng manok pag medyo yung natatanggal sa ano niya, sa buto niya. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, medyo konti na yung tubig niya. Tapos malambot na rin yan. Kasi yan, palalaputin namin yung tubig. Kaya dinamihan ng tubig para yung malapot na malambot. Tapos lalapot yung tubig niya mamaya. Pag medyo malapot na, saka na, okay na yan. Ayan. Ayan guys. Ayan yung, yung natatanggal yung sa ano, buto. Yung mas masarap kainin. Ayan guys, okay na siya. Lutong-luto na siya. Ayan, pwede na yung ganyang sabaw na konti. Ay, pwede na yan yung ganyan sabaw na konti. Ayan guys, okay na. Tara, kainan na tayo guys. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat sa inyong lahat sa always support guys. Bye-bye! Ay, bye-bye. See you my next vlog. Ayan guys, malapit na. Malapit nang maging malapot. Ay, malapit na. Ay, malapit na siya. Ay, malapit nang maluto. Tapos, palalaputin na lang namin yung sabaw. Okay na siya. Ay, okay, okay na siya.